Piprituhin ko muna yung itlog bago ko ihalo yung mee. Kasi kailangan ko siyang halo-haloin ng ganito. Kailangan ko siya halo-haloin ng ganito. Tapos, i-set aside ko yan. Lagay ko sa tabi. Pala ako ng pag ano na. Tapos lalagay ko na yung gulay para magisa yung gulay. So, ayan ang aking uh, recycle mee. Ayan, lalagyan ko siya ng kunting asin. Lagyan ko ng kunting asin para may lasa yung gulay. Tapos lalagay ko na pala yung mee. So, ayan, nilalagay ko na yung mee para mimi. Mag mahalo doon sa gulay. At lalagyan ko pala ng kunting uh, chili, ayan. Ito yung gagamitin ko, kasama siya dito. Ayan, dumami siya. Dumami nung nilagyan ko ng repolyo. So, ayan guys, okay na yung aking mee. Luto na. Ayan, luto na yung aking recycle na mee. Kabibili lang ito sa market. Nilagyan ko lang ng repolyo. So, ayan, kainan na.